Hello po mga kalaki, dahil po ngayon po ay malapit na po ang mahal na araw. Syempre, bisita po, bisita iglesia po muna tayo mga kalaki, at hayaan nyo ipasyal ko kayo mga kalaki sa uh, mga misteryo po mga kalaki ng mahal na araw. Ito po ang, ang huling hapunan po. Ano po? Ngayong alas otso po ng umaga, syempre po, ang huling hapunan po. Ayan po, sinishare ko po sa inyo at mamimigay po tayo ngayon ng three-digit lucky numbers dahil eight A M na po mga kalaki. Ito na po sa Australia, two zero nine, New Zealand six five two, India three three one, Philippines six two eight, Thailand three nine five, Taiwan three seven seven, Malaysia zero two four, Dubai six eight eight, Hong Kong nine five two, Singapore three four seven, China eight two six, Texas zero five two, Israel two three one, Las Vegas three one one, Alaska nine two five, Saudi eight three zero, Japan two six eight, Italy three one seven, Germany nine nine five, Korea two three zero, Greece seven seven two, Canada one four nine, Mexico eight eight six. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga three-digit lucky numbers. Ngayon po ang alas otso po ng umaga at syempre ito po ang huling hapunan po. Ayan po, nakita nyo, andito po kasi tayo sa, syempre po, welcome to bayan po ng Carranglan.